At habang natutulog pa ang aking senyorita, ako'y magluluto ng Champorado sa baba. Ayan siya. Madilim pa sa kwarto. Pero maliwanag na dito sa labas. Tulog pa siya. Ayun, tulog pa siya. Huwag kayo maingay. At ito ang isa kong senyorito. Ayan. Good morning, Blue. Good morning. Kumusta ka na? Nagiginaw ka ba? Ha? Luluto muna ako Champorado. Makapagkape muna. At atin nang pakuluin ng mga 18 to 20 minutes. Mix, mix muna. Mix, mix. Kulo-kulo na.